Yes, uh, tila yata lumambot itong si dating President Rodrigo Roa Duterte dito laban kay P B B M at hindi niya ito binatikos noong nakaraang prayer rally na ginawa diyan sa Cebu. At puro papuri yata ang sinabi nito kay P B B M. Nagtataka lang yung mga kababayan natin, bakit hindi niya binatikos si President Bongbong Marcos. Kung dati ay pinagsabihan niya itong si Presidente na adik, bangag, ngayon naman ay wala siyang kontrang sinabi dito kay P B B M. Panoorin natin yung ilang kuha mula sa prayer rally na ginanap dyan sa Cebu nung nakaraan.
Wala ko'y problema kang presidente karon. Ah, wala pa naman pod. Ako mosuportar. Changes in the Constitution, economic provisions, whatever. Wala pa naman ako nakitang talagang yung big error, big mistake. Wala pa. Wala naman ako nakitang maybe yung sa baba. Pero sa kanya, wala akong nabalitaan. So I continue to support him.
Yan. Wala pa naman daw siyang nakitang big error o big mistake dito laban kay P B B M. Baka daw sa baba mayroon. So kaya ngayon eh sinusuportahan pa rin niya itong si P B B M. At sinusuportahan din daw niya ang economic provision dito sa Constitution. Wag lang yung political provision.
Ayaw pag-usba ang konstitusyon para mopabor kanimo nga mulingkuray diha ug ngita pag-usa ka termino. Komportable na ta sa unom ka tuig, one term. Let us stick to that.
Yan. Pabor daw siya na amyendahan yung economic provision dito sa Constitution, wag lang yung political provision na kung saan ay mapapahaba ang termino nitong na, mga nakaupo. So siguro sa susunod kapag si V P Sara na, pwede na sigurong amyendahan ang political provision para mapahaba ang termino ni V P Sara.
Pakinggan pa natin yung iba niyang pahayag.
Si Bongbong maayong tao.
Maayos.
Wala gyud ko'y problema kang president.
Walang problema.
Tinuod lang, suportado nako kay buutan.
Sa buot mabait.
Ug ikumpara sa ato, he is a very dignified, respectful, humble.
Oh,
Kasi niadto ba, dili pa na presidente. Ah, pakumbaba. Kasi Bongbong.
Ayan. Puro papuri yata ngayon itong si Tatay Digong dito kay P B B M. Mabait daw, uh, mapagpakumbabang presidente. So nagbago ang ihip ng hangin. Pabago-bago rin talaga ang timpla nitong si Tatay Digong. Yan nga, pabor nga raw itong si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na baguhin ang economic provision dito sa konstitusyon, wag lang yung political provision. At sinabi nga sinabi ng nila nating mga constitutional expert na bakit ba naghihirap ang bansa natin? Ito ay hindi dahil sa konstitusyon, hindi ito dahil sa economic provision sa konstitusyon, ito ay dahil sa korupsyon. So bakit pa kailangang amyendahan ang ating konstitusyon? Siguro ang amyendahan natin yung mga politiko. Sila ang palitan natin. Palitan ng mga bago. Parang yung nagpaglota drip sa Senado eh. May nabasa akong isang comment na okay lang magpaglota drip session sa Senado, wag lang pot session. Nakakatawa lang. Puro kalokohan talaga ang ilan nating mga kababayan. So muli po, ito si Mister Seryoso na nagsasabing weather weather lang. Muli po, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Thank you and God bless.